Yan mga Katagalog, narito po tayo lahat sa BIR kung saan tayo magra-ride. Yan. Yan ang BIR. BIR Chapter Calamba. Yun, mga rider. Ayan, shoutout sa inyo ha. Yan. Yun. Mula doon hanggang dito. Yun ang ating riders ng Runggot. Yan mga yan, mga kasama yan. Yan.
Shoutout sa ano, shoutout sa HPG.
Yan. Yun, nacharot sa HPG.
Oo, HPG to eh.
Yan o. Ayan, malungkot tong isang to. O, yun.
Yung pogi nan.
O, yun. Yung magutol. Ayan ang mga riders ng Runggot. And yan, Kabagwis team. Yan. Shout out! Yan, mga shout out. Yan.
Bagwis, Calamba chapter.
Yan, Bagwis, Calamba chapter. Ayun, no. Ayun, kay sir. Shout out kay Sir Joey.
Shout out.
Ayun.
Shout out, shout out.
Ayan, ma'am, mga naghahanda na silang lahat dito. So ngayon, ang inyong kaibigan na si Katagalog ay walang pasok ngayon sa shop, kundi narito tayo ngayon para i-ride uli ang BIR. Taon-taon niyang ginaganap sa atin. Ayan. Mga ano yan, mga Runggot Riders. Pa. Yan ang mga motor namin. Yan. Yan o. Yo. Sige, bye-bye.